Hubog siguro yung dalawa eh. Ay, lagso natin guys. Hubog siguro, kawawa naman yung dalawa. To! To! Hubog kayo siguro to.
Ah?
Taga saan kayo to?
Taga, ano?
Taga Iloilo ako to.
Taga Salcedo ako to.
Ikaw to.
Taga Salcedo.
Ikaw to.
Taga Iloilo ako to.
Ikaw to.
Taga Salcedo.
Hindi, parang ano muna to? Pundo. Pundo nyo muna siguro to.
Ah, pututan nila.
Kasi, Ikaw to?
Ah, hubog ka na to. Nalimutan mo na yung bahay mo to.
Hindi, bakit nakatali kayong dalawa to, how?
Baka mahulog ako to.
Kasi mahulog ang kasama ko eh.
Ha?
Baka mahulog ako. Baka mahulog kaming dalawa.
Hindi, baka hubog kayo to. Hindi, makaya nyo pa to?
Kaya to. Huwag mo kaming pigilan to.
Baka delikado yung ginagawa nyo to.
Huwag mo kaming pigilan to.
Oo, kami pigilan mo.
Sa aming buhay na to, to.
Oo, naman na kami to.
Hindi, nagkakabalaka lang ako kasi sa inyo to. Oh, tignan nyo yung agi nyo to, galiko-liko. Makakalumpat kayo to. Putang ina talaga to. <laughs> To? Hubog ko, putang ina. Hubog ang dalawa siguro to. Oh, putang ina ta. To. Tama nyo na to. Tama nyo na nga motor na ito.
Yung hubog ko to.
<laughs> Ano to? <laughs> Ano na hubog mo to? Ha?
Wala yung hubog ko to.
Bakit to? How?
Kinakabahan ako driver ko to.
Baka nakasyabo yung driver mo to. <laughs> Bakit nakatali kayong dalawa to? Putang ina.
Para hindi kayo mahulog to. Para dalawa kayong mahulog kung kapag ano to.
Sige to. Halong na kayo to. <laughs> To, mahulog kayo to. Putang ina talaga kayo to. Eh, oh. To. Delikado yung ginagawa niya to. Hmm?
To.
Delikado to. Way pa. Bunggo na kita to.
To. Nadula na, nadula. Natanggal na to.
Hugar nga dalawa. Hubog siguro tayo. To. Oh, putar. To.
Hindi yan, hubog to.
Ano yan? Hubog yan kasama mo to? Pundo na anay kamo. Pundo, pundo anay kamo to. Naluoy ko to, pundo anay.
Pundo.
To.
Bakit to?
Hubog ka to.
Hindi man.
Hindi yan hubog to, gapaurog yan.
Ikaw to.
<laughs> Oh, tingnan mo to.
Putar. To. Putar, ako katawa dyan. Hubog ro na, boy. Na, oh. Ano ka to? To, ano ginanginis mo dyan to? Ano dyan mga hubog? To, basta hindi ka mo kaya to. Basta hindi ka mo kaya to, hubog ka mo.
Kaya na to.
Kaya nyo, kaya nyo.
Hindi na hubog to, kapaurog lang din na to. Oh, tingnan mo to.
To, hubog ka mo to. Paghalong ka mo sa motor to, ha? Paghalong to. Isa lang ya kabuhi ta to, paghalong ka mo.